Hello mga katalong. <laughs> Ngayon dito tayo mag, uh, anong tawag dito? Mag, uh, ng lukad. Anong tawag pa? Malukad ng kupras. Ganito po. Yan. Tapos na sa talong eh. Kaya kupras na naman. Ayan po, ganyan po.
Overtime.
Kaya tayo ay naka-glove. Masakit yung ano yung bao, masakit ang bao ng nyug. Matalas. Kaya naka-glove. Tigas. Tigas. Kaya. Hindi pa po nag-aangat eh. Kaya matigas pa. Ganito po talaga ang trabaho ng ano ng magsasaka. Tapos sa talungan, ah, dito ulit sa pagkukupras, maglukad ng kupras. Yan po. Lahat po dapat ng trabaho ay pag-aralan. Hindi ko ito naranasan nung dalaga. Ngayon naranasan kong may, nung ngayong may pamilya na. Lahat na. Hindi ko alam ito noon. Kahit magtalop ng nyug, hindi ko alam. Pero ngayon, marunong na ako magtalop ng nyug. Pati maglukad ng, ng nyug <laughs> pang tuyo na. <laughs> Pero kahit mahirap, happy pa rin. Kasi pag nabenta ito, pera na. Ganyan lang po.